Kapag nahaharap sa magulong panahon, ano ang iyong ginagawa? Panic o tumakbo sa paligid upang makahanap ng solusyon? Naiintindihan ko na may mga pagkakataong kailangan mong kumilos ng mabilis at humanap ng solusyon, ngunit minamahal, sinasabi ng salita ng Diyos, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos. Hindi lang sa ilang pagkakataon, kundi sa lahat ng sitwasyon. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Ipinahihiwatig ba nito na wala kang ginagawa, o may partikular na dapat mong gawin para tumahimik? Ito ang mga tanong na tatalakayin natin sa video na ito. Ngunit bago natin pag-usapan iyon, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mangyaring gawin habang sama-sama nating tinutuklasan kung ano ang tunay na kahulugan ng pagiging pa rin sa gitna ng mga hamon ng buhay. Ipinapahayag ng Awit apatnapu't anim, isa zero, sinasabi niya, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos, ako ay mabubunyi sa gitna ng mga bansa, ako ay dadakilain sa lupa. Sa kabanatang ito, tulad ng marami pang iba sa mga awit, ang ipinahayag ng salmista ang pagtitiwala na darating ang Diyos para sa kanya anuman ang mga hamon at madilim na sandali. Matatag siyang naniniwala na ang Diyos ay nananatiling soberano at higit sa lahat ng bagay sa lupa. Ang talata ay namumukod tangi sa buong kabanata dahil ito ay nakasulat sa unang persona, na para bang direktang nagsasalita ang Diyos, at sa katunayan, siya nga. Kung sinabi niya ito noon sa salmista, muli niya itong sinasabi sa iyo sa iyong kasalukuyang sitwasyon, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos. Ngunit ano ang ibig sabihin ng tumahimik? Numero. Magtiwala sa Diyos. Ang pangunahing kahulugan ng pagiging tahimik ay ang magtiwala sa Diyos. Ito ay ang pagtanggal mo sa iyong mga kamay sa lahat at pagtitiwala sa Kanya na magdadala ng kahihinatnan. Ito ay ang repositioning ng iyong puso. Kapag nagtitiwala ka na kayang lutasin ng Diyos ang iyong mga problema, hindi ka mag-aalala tungkol sa anumang bagay, ngunit matutulog ng payapa sa lahat ng bagay. Gaano ka nagtitiwala na ang kamay na humahawak sa iyo ay sapat na malakas upang dalhin ang iyong timbang? Iyon ang magpapasya kung gaano ka kalmado. Sinasabi ng Diyos, tumahimik ka, nakuha na kita. Anak, anak, huwag mawala ng pag-asa, kahit na ang lahat ay tila walang buhay. Ako ang Diyos na buhay, walang kamatayan sa akin.
Kahit na ang mga bagay ay tila patay, ang lahat ay akin, kailangang mabuhay ang hawakan. Alalahanin ang kwento mula sa Biblia, pumasok si Ezekiel sa isang libis na puno ng mga tuyong buto, at nang sinunod niya ang utos ng Diyos, kinausap niya ang mga butong iyon, at nabuhay silang muli. Hindi lamang sila nabuhay at bumalik ng mahina, naging makapangyarihang hukbo sila. Ang tanawin ng pagkatuyo sa isang lambak na puno ng mga buto ay tiyak na kakilakilabot. Pareho ba ang sitwasyon ng iyong buhay? Hindi ito kaaya-aya, ngunit sinasabi ng Diyos, magsalita ka sa mga tuyong buto. Susubukan mo rin ba? Ang pagtitiwala sa Diyos ang nagbibigay daan sa iyo na manatiling tahimik sa gitna ng mga unos ng buhay. Sa makatuwid, hinihimok ka ng Diyos na magtiwala sa Kanya at kilalanin na Siya ay Diyos. Ang iyong pagtitiwala ay dapat mauna bago ang Kanyang pagpapakita. Sa Mateo anim, sinabi ni Jesus, "Tingnan mo ang mga uwak." Kapag ginawa niya ang pahayag na ito, maliwanag na napagmasdan niya kung paano, sa kabila ng pagdakila sa tao, ang sangkatauhan ay kulang sa pagpapakita ng buong kaluwalhatian ng kadakilaan na iyon. Sa kabila ng pagiging pinuno ng mga nilalang ng Diyos, ang mga tao ay madalas na kumikilos na parabang responsibilidad nila na mapabuti ang kanilang mga kalagayan. Tingnan ang tanong ng Diyos kay Job, nasaan ka noong inilagay ko ang mga pundasyon ng lupa? Masagot mo ba ang tanong na yan? Kung wala kang sagot, bakit mag-atubiling magtiwala sa isa na may hawak ng lahat ng sagot? Numero. Sumuko sa Diyos. Ang pagsuko sa Diyos ay isa pang aspeto ng pagiging tahimik. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin ng nasa estado ng pagsuko? Ito ay tungkol sa pagpapaalam sa lahat. Kung pipilitin mong hawakan ang lahat at naniniwala na ikaw lang ang bahala sa pag-isip ng mga bagay-bagay, malayo ka sa pagiging matahimik. Kung walang pananahimik, hindi mo talaga makikilala ang Diyos. Kapag hindi ka pa rin, sinasakal mo ang puwang para gumana ang Diyos sa iyong buhay. Kaya, ang mensahe ay isang panawagan na sumuko. Nababalisa ka ba? Ibigay ang lahat sa harap ng Diyos. Mayroong isang himno na nagsasabing, dalhin ang iyong mga pasanin sa Panginoon at iwanan ang mga ito doon. Iyan ang ibig sabihin ng pagiging tahimik, ipagkatiwala ang lahat ng iyong mga problema sa Diyos. Kabilang dito ang paggawa ng iyong mga pasanin na kanyang mga pasanin at ang pamumuhay ng may kumpiyansa na siya ay nag-alaga ng lahat.
Numero. Itigil ang paniking. Ang pagiging pa rin ay nangangahulugan lamang na huminahon, sa literal, hanapin ang kalagayan ng katahimikan. Ito ay hindi lamang isang pag-isip sa iyong ulo, ito ay isang bagay na dapat mong gawin at isabuhay. Ang mga Israelita ay nakatayo sa harap ng dagat na pula kasama ang mga Ehipsyo sa mainit na pagtugis. Napuno ng takot at bulungan ang hangin habang tila nalalapit na ang kamatayan. Ginawa ni Moises ang tamang paraan sa pamamagitan ng pagdadala ng kanilang mga alalahanin sa harap ng Diyos, at tumugon ang Diyos, tulad ng makikita sa Exodo labing-apat na oras labintatlo minuto negatibo labing-apat na. Sumagot si Moises sa mga tao, "Huwag kayong matakot. Tumayo kayo at makikita ninyo ang pagliligtas na dadalhin ng Panginoon sa inyo ngayon." Sinabi niya sa kanila na tumahimik. Ang pagkatakot ay magtutuon lamang sa kanila ng pansin sa mga Ehipsyo, dagat na pula, at sa mga bundok sa magkabilang panig. Ang pagiging tahimik ay mahalaga upang maiwasan ang mga madaliang desisyon na maaaring makahadlang sa kanilang maranasan ang pagliligtas ng Diyos. Dinala ni Moises sa kanila ang salita ng Diyos, dahil may direktang ugnayan sa pagitan ng antas ng iyong katahimikan at kung ano ang iyong nakikita. Ang paniking ay madalas na nagmumula sa kung saan mo itinuon ang iyong pagtuon. Kapag nag-concentrate ka sa lubha ng iyong mga problema o sa kaguluhan ng bagyo, maaaring kainin ka ng pag-aalala. Ang mga Israelita, sa kanilang pagkataranta, ay nagnanais na manatili sila sa Ehipto at inakusahan ang Diyos na pinamunuan sila sa ilang upang lipulin sila. Ito ay naglalarawan kung gaano kalayo ang maaaring marating ng isang tao kapag nabigo silang manatili. Sa katunayan, ito ay isang natural na reaksyon ng tao sa panik kapag nahaharap sa mga halatang problema. Gayunpaman, kapag sigurado ka tungkol sa gawain ng Diyos sa iyong buhay at nauunawaan mo na siya ang may kontrol at hindi ikaw, maaari kang magpahinga at payagan siya na gawin ang kanyang magagawa. Ang nakita ng mga Israelita ay nagdulot ng kanilang pagkataranta. Ngayon isipin kung nakikita nila ang mga kamay ng Diyos o nasaksihan ang pisikal na anyo ng Diyos na nakatayo sa kanilang harapan. Magpapanik pa ba sila? Malamang hindi. Ngunit kahit na hindi mo ito nakikita sa pisikal, dapat mong madama ito sa pamamagitan ng mga mata ng pananampalataya. Nagpalipas ng gabi si Daniel kasama ang mga leon. Ano sa tingin mo ang naramdaman niya?
Sa kabila ng posibleng panganib, bumangon siya sa umaga na nakapahinga ng maayos. Nakita ba niya ang anghel na dumating upang isara ang mga bibig ng mga leon? Malamang hindi. Naniwala lang siya, at ang paniniwalang iyon ay nagdulot ng katahimikan sa kanya. Kung siya ay nataranta, hindi siya makakapagpahinga sa buong gabi, kahit na itinikom ng Diyos ang mga bibig ng mga leon. Ano pa ba ang ibig sabihin ng pagiging tahimik? Upang makilala at malaman na ang Diyos lamang ang may hawak ng solusyon na iyong hinahanap. Ang susunod na pahayag pagkatapos ng manahimik ay at alamin na ako ay Diyos. Ito ay nagtataglay ng malalim na kahulugan. Ito ay nagpapahiwatig na ang katahimikan ay nauuna sa pagkakilala sa Diyos. Kadalasan, kapag ang mga mananampalataya ay nasumpungan ang kanilang mga sarili sa gitna ng isang bagyo, sila ay nagiging abala sa pagsisikap na lutasin ang kanilang mga problema na nakalimutan nila ang Diyos. Ang iyong sitwasyon ay hindi nag-aalis sa Diyos ng kanyang pagka-Diyos, at ang laki ng iyong mga problema ay hindi nakakabawas sa kanyang kapangyarihan. Kahit wala na ang lupa, mananatili siyang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sinabi ni Jesus, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay ibinigay na sa akin. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan iyon, lahat ng kapangyarihan na nagpapahiwatig na walang ibinukod. Siya ang makapangyarihan sa lahat. Minamahal, lahat ng solusyon na hinahanap mo ay nasa Diyos. Siya ang nagpapala ng hindi nagdaragdag ng kalungkutan. Ang pagkilala sa kanyang makapangyarihan at pagsuko sa kanyang otoridad ay nagdudulot ng katahimikan na kailangan upang tunay na makilala ang Diyos at mahanap ang mga solusyon na siya lamang ang makapagbibigay. Naiisip mo ba na ang Diyos ay walang sapat na pakialam sa iyo upang iwan kang mapadpad? Hindi, hindi yon Diyos. Alalahanin ang talinghaga ng nawawalang tupa. Kahit na siyam na siyam na tupa ay okay, ang pastol ay hindi kontento hanggang sa natagpuan niya ang nawala. Ang Diyos ay ang mabuting pastol at nais na maging maayos ang lahat ng kanyang mga tupa. Kung anumang bagay tungkol sa iyo ay kailangang ayusin, alamin lamang na ginagawa na niya ito. Kaya, ang pagiging tahimik ay paraan ng Diyos para sabihin sa iyo, nasa akin ang mga solusyon na hinahanap mo. Hindi mo kailangang pumunta sa silangan, kanluran, hilaga, at timog para humingi ng tulong. Ako ang iyong katulong, at ako nandito ako kasama mo. Tingnan ang sinasabi sa Awit forty-six, lima, ang Diyos ay nasa loob niya, hindi siya mahuhulog, tutulungan siya ng Diyos sa pagsikat ng araw. Naniniwala ka bang ang talatang ito ay tungkol sa iyo? Ang isa pang kahulugan ng pagiging tahimik ay ang payagan ang Diyos na ayusin ang mga bagay para sa iyo. Sa Biblia, sinabi ni Jesus, ang aking Ama ay laging gumagawa. Ang Diyos ay patuloy na gumagawa, hindi siya tumitigil.
Kahit na ang iyong buhay ay tila isang hindi natapos na proyekto, tingnang mabuti, gamitin ang mga mata ng pananampalataya, at makikita mo ang Diyos na abala pa rin. Ginagamit ang lahat ng mga tuol na kanyang ibibigay upang matiyak na ang iyong buhay ay magiging perpekto. Kaya kapag sinabihan ka ng Diyos na manahimik at kilalanin na siya ay Diyos, ito ay isang paalala na huwag kalimutan na siya ang Diyos na lumikha ng buong sansinukob mula sa wala. Isaalang-alang kung gaano niya maingat na inayos ang lahat para sa ikabubuti ng sangkatauhan. Nagdududa ka ba na hindi niya alam kung ano ang gagawin sa iyong buhay? Tandaan, binuo ka niya at inilagay sa pamilya at bansang iyon. Alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, ang kailangan mo lang gawin ay manatiling kalmado at hayaan siyang magtrabaho. Panghuli, ang ibig sabihin ng pagiging pa rin ay huminto at mag-isip. Kadalasan, bilang mga tao, ang iyong agarang pagtugon sa mga hamon ay ang pagkilos. Naniniwala ka na kung wala kang gagawin, walang magbabago. Ito ay humahantong sa iyo na gumawa ng aksyon na pinalakas ng pag-aalala. Sa kasamaang palad, hindi ito nagbubunga ng tamang resulta. Sa halip na magmadali, maglaan ng ilang sandali at i-pause lang. Huminto at isipin ang tungkol sa kapangyarihan ng Diyos. Ang iyong instincts ay maaaring humihimok sa iyo na tumuon sa kalubhaan ng mga problema, ngunit sa halip na pumunta sa landas na iyon, lumiko at dumaan sa tamang channel. Isipin kung gaano kadakila ang Diyos. Imposibleng gawin ito kapag ikaw ay nabalisa o nangangamba. Hindi mo makikita ang Diyos kung sino siya kung hindi mo pansamantalang isasantabi ang larawan ng problema sa iyong isipan at luwalhatiin ang kalikasan ng Diyos. Isipin ang isang babae na nawalan ng asawa at naiwan na magpalaki ng dalawang anak ng mag-isa. Habang nagluluksa, may mga taong dumating at nagsabi ng mga bagay na walang konsiderasyon. Ano sa tingin mo ang naramdaman niya? Ang kanyang asawa, isang tapat na propeta ng Diyos, ay naglingkod ng tapat sa buong buhay niya, ngunit hindi siya nabuhay ng sapat para makita ang kanyang mga apo. Higit pa rito, namatay siya sa utang. Ang babaeng ito ay may lahat ng dahilan upang mawala ng tiwala sa Diyos. Gayunpaman, hindi niya ginawa. Nilabanan niya ang panggigipit, umiwas sa hindi kinakailangang pagkabalisa, at umiwas sa paggawa ng mga maling desisyon. Naniniwala pa rin siya na ang Diyos lamang ang makakatulong sa kanya sa kanyang sitwasyon, kaya humingi siya ng tulong sa Diyos sa pamamagitan ng propeta. Isipin kung paano niya iniharap ang kanyang problema sa propeta. Tiyak, makikilala mo siya bilang isang babaeng nabibigatan ng maraming kalungkutan. Gayunpaman, mula sa pagiging mahirap na balo, itinaas siya ng Diyos upang maging isang mangangalakal ng langis. Nagdududa ka pa ba na may hindi kayang gawin ng Diyos? Ang ganoong bagay ay hindi umiiral. Mga minamahal, manatili pa rin sa kahirapan sa ekonomiya, pagkawala ng trabaho, inflation, at lahat ng bagay, kahit sa gitna ng mga pangamba sa hinaharap. Manahimik ka lang.
Tandaan, hangga't nananatili ka pa rin sa mga kamay ng Diyos, makikita mo ang pagliligtas ng Diyos. Tulad ng sinabi ng Diyos sa mga Israelita, ang mga Ehipsyo na nakikita ninyo ngayon, hindi na ninyo makikita. Ang problemang iyon na nagpapabigat sa iyo, hindi mo na ito makikita. Ang hamon na humahawak sa iyong leeg, hindi mo na ito makikita. Sa halip, makikita mo ang Diyos sa bawat sitwasyon ng iyong buhay. Masasaksihan mo ang mga kamay ng Diyos na nakikipaglaban sa iyong mga laban para sa iyo. Makikita mo ang mga bundok na nagiging kapatagan sa tabi mo. Hindi nawala ang kapangyarihan ng Diyos. Ang parehong Diyos na naglabas kay Daniel mula sa yungib ng leon nang hindi nasaktan ang makakakita sa iyo sa nakakalasong kapaligiran sa trabaho. Ilalabas ka niya sa depresyon na iyon. Tandaan, ang mga sitwasyon ay hindi dapat magkaroon ng kapangyarihan sa iyo o makuha ang pinakamahusay sa iyo. Bilang anak ng Diyos, dapat kang laging makaangat sa kanila. Ang sakit na iyon ay hindi maaaring kunin ang iyong buhay. May mga tao na sinabi ng mga doktor na ilang buwan pa silang mabubuhay, at taon na ang nakalipas mula noong deklarasyon na iyon. Malakas pa rin silang nakatayo. Sinasabi sa iyo ng Diyos, ako ang iyong manggagamot. Hindi ka ubusin ng sakit na ito. Kapag lumabas ka dito, hindi mo mapipigilan ang pagpupuri sa Diyos. Tingnan mo ang pulubi sa magandang tarangkahan na pinaglingkuran nina Pedro at Juan. Bumangon siya mula sa kalagayang iyon at dumiretso sa templo, lumulukso at nagpupuri sa Diyos. Malapit mo nang gawin ang parehong. Ikaw ay malapit nang bumangon mula sa iyong nasirang kalagayan na may lakas ng Diyos at lumukso sa mga papuri sa Kanya. Kung paniniwalaan mo ito, hindi ito malayo sa iyo, hangga't nananatili kang kalmado sa mga kamay ng Diyos, ang pagiging pa rin ay maaaring maging hamon ng walang katibayan upang i-back up ang iyong pagtitiwala. Kaya naman kailangan mong magpahinga sa mga pangako ng Diyos. Sinasaklaw ng Kanyang mga pangako ang bawat aspeto ng iyong buhay. Kapag pinunan mo ang iyong puso ng salita ng Diyos, lalabanan mo ang boses na nagsasabi sa iyo ng mga negatibong bagay. Si Satanas ay walang kapangyarihan sa iyo maliban sa kapangyarihang ibinigay mo sa kanya. Kapag bumulong siya ng salungat na mga bagay, pumuputok ka sa salita ng Diyos. Bilang isang mananampalataya, hindi mo magagawa kung wala ang salita ng Diyos. Ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa dami ng salitang namamalagi sa iyo, at kung gaano ka naniniwala at inilabas ito upang harapin ang anumang ihagis sa iyo ng buhay. Ang pagiging tahimik ay ang pinakamagandang postura para makatanggap ng pinakamahusay mula sa Diyos. Tingnan ang lahat ng mga taong ipinakita ng Diyos sa Biblia, naabot silang lahat sa punto ng kalmado. Umaasa ka bang makita ang Diyos na dumaan para sa iyo? Pahinga. Kaliwa't kanan ka bang inuusig? Huminahon ka. Nahaharap ka ba sa mga hindi masasabing hamon? Hayaan mo at hayaan ang Diyos na gawin ang kanyang bagay.
Manahimik at saksihan ang pagliligtas ng Diyos. Kapag ginawa mo ito, ipinapahayag mo na nagtitiwala ka sa kakayahan ng Diyos na ibalik ang iyong sitwasyon. Naniniwala ka na ang salita ng Diyos ay maaasahan, at hindi ka niya bibigin anuman ang mangyari. Mabilis nating balansihin ang mga bagay. Ang pagiging parin ay hindi nangangahulugan na ibibigay mo ang iyong mga responsibilidad bilang tao. Halimbawa, ang pagiging parin ay hindi nangangahulugang hihinto ka sa pag-a-apply para sa mga trabaho o titigil sa pagpasok sa trabaho habang umaasang magpapadala ang Diyos ng mga ibon upang pakainin ka. May mga responsibilidad ka pa at dapat handa kang gampanan ang iyong bahagi. Dahil kung hindi, hindi mo makikita ang pagliligtas ng Diyos. Tignan mo ang babaeng iyon, kailangan niyang humiram ng mga sisidlan sa kanyang mga kapitbahay at ibenta ang langis na nakuha niya. Hindi bumaba ang Diyos para gawin iyon para sa kanya. Kaya habang nagtitiwala ka sa Diyos para sa banal na interbensyon, huwag tumigil sa paggawa ng dapat mong gawin at makinig sa kanyang tinig. Ang pagiging maagap ay kailangan upang maipanganak ang anumang bagong bagay na nais ihatid ng Diyos sa iyong buhay. Ang iyong tagumpay ay madalas na darating kapag sinunod mo ang kanyang mga tagubilin. Para kay Naaman, kailangan niyang pumunta at maghugas ng pitong beses sa Jordan. Kung hindi siya umalis, nanatili sana siyang ketongin hanggang sa mamatay. Para sa pilay na lalaki sa pool ng Bethesda, kailangan niyang bumangon. Para sa mga Israelita, kailangan nilang maglakad sa Dagat na Pula. Ang sinumang nanatili sa kabilang panig ay nakaligtaan ang himala. Kaya hintayin ang mga tagubilin ng Diyos at maging handa na kumilos ayon sa mga ito, dahil mayroon kang bahaging dapat gampanan, isang bahagi ng paniniwala at paggawa ng may pananampalataya. Hindi kailanman binigo ng Diyos ang mga nagtiwala sa Kanya, at hindi siya magsisimula sa iyo. Ngayon, manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, na may pusong puno ng pasasalamat, pumapasok ako sa iyong presensya ngayon. Dumating ako ng may katiyakan, alam kong hindi ako aalis sa lugar na ito ng panalangin na may mga pasanin pa ring nagpapabigat sa akin. Panginoon, naparito ako upang ilatag ang lahat ng aking mga problema sa iyo. Naiintindihan ko ang koneksyon sa pagitan ng pagiging tahimik at makita ang iyong mga kamay sa aking buhay. Pinipili ko ang katahimikan. Mas pinipili ko ang pagtitiwala kaysa pag-aalala. Tungkol sa kung ano ang hindi gumagana sa aking buhay, hinahayaan kong ganap na magpahinga ang aking puso habang pinapayagan kitang magtrabaho at ibalik ang lahat para sa aking ikabubuti. Alam kong ang iyong mga iniisip sa akin ay mga pag-isip ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan ako ng pag-asa at kinabukasan. Ama, yayakapin ko ang kapayapaang iyon habang nagpapakita ako ng katahimikan sa kabila ng bagyo. Kung paanong pinatahimik mo ang unos noong unang panahon, naniniwala akong nasa iyo ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa upang pakalmahin ang mga unos sa aking buhay.
Panginoon, bigyan mo ako ng biyayang lumago sa pananampalataya. Palakasin ang aking pananampalataya habang pinag-aralan ko ang inyong mga pangako sa mga banal na kasulatan at natututo mula sa mga kamanghamanghang bagay na nagawa mo noon. Gawing patuloy na lumago ang aking pagtitiwala sa iyo. Gaya ng sinabi mo sa iyong salita, ang mga Ehipsyo na nakikita ko ngayon, hindi ko na sila makikita. Panginoon, naniniwala ako na hindi ako mabubuhay sa sakit na ito magpakailanman. Dalangin ko na wakasan mo ang salot na ito at punuin ang aking puso ng kagalakan. Panginoon, binitawan ko, ibinibigay ko ang lahat sa iyo. Alam kong nasa iyo ang lahat ng kapangyarihan para gawing mensahe ang aking gulo. Kahit na hindi ko nakikita kung paano gagana ang mga bagay, nagtitiwala ako na magagawa mo ang lahat para sa aking ikabubuti. Panginoon, tulad ng sinabi mo sa iyong salita na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, dalangin ko na ito ay maging katotohanan ng aking buhay. Dahilan na lagi kong maranasan ang iyong kabutihan na umaapaw araw-araw. Panginoon, alam kong ikaw ay kasama ko at hinding-hindi ako iiwan. Sa gitna ng unos, kapag ang lahat ay malabo at hindi kita makita, ipaalala mo sa akin na ikaw ay malapit. Panatilihin ang aking puso sa isang palaging estado ng kapayapaan. Humihingi ako ng iyong awa, Panginoon, sa lahat ng mga desisyong ginawa ko, dahil sa pangamba o kawalan ng pagtitiwala, maawa ka sa akin. Kung ako ay naligaw sa iyong kalooban sa pamamagitan ng mga di gabay na desisyon, dahil wala pa ako sa iyong presensya, hinihiling ko ang iyong awa. Ang iyong awa ay laging bago tuwing umaga. Tulungan mo akong magpalamon sa awa na ito sa aking buhay. Panginoon, idinadalangin ko na kung paano mo binaligtad ang mga bagay para sa mga umasa sa iyong kapangyarihan, ibalik mo ang mga bagay-bagay para sa akin, at ako ay laging magsasaya sa iyo. Salamat, mahal na Ama, sa palaging pagdinig sa aking mga panalangin. Walang bagay na napakahirap para sa iyo na gawin, kaya maaari akong laging lumapit sa iyo na may anumang nasa isip ko. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. See you sa susunod na video.